친구들, 안녕하세요. Last Wednesday sa ating live, na ang topic po natin ay Korean date, meron pong nagtanong anong difference ng 월, 개월, and 달. Okay, nasagot naman natin siya at na-explain na po kung ano yan. Pero para po sa mga hindi naka-attend, ang ibig sabihin po ng 월 or 개월, 달, ang tatlong ito ay related po sa month. Okay? Kapag po 월 and 달, yan, kapag 월 and 달, yung word po itself muna ha, ang ibig sabihin po niyan ay month or moon. Month or moon po si 월 at 달. Okay? Si 월, 개월, and 달, yan po as a counting unit, ang gamit po ni 월 ay month. Sa month po siya. Okay po. Ibig sabihin sa January to December. Gagawa po tayong separate video for this, yung January to December, kung paano naman po siya. Okay, while 개월 and 달, ang dalawang ito po is duration of month. Duration of month, haba ng buwan. Yan, kung ano mang pangyayari or ano man yung tinutukoy mo is 개월 at 달 po ay duration of month. Okay? Yan. Pero anong difference po ng 개월 and 달? Si 개월 po, ginagamit po yan sa Sino number. Ano na nga po si Sino number? Para higit na maunawaan, puntahan niyo po yung live namin nung last Wednesday at nung Sunday. Continuation po yan kasi nung Wednesday. Okay, yung Sino number. Yan. Na-topic po lahat ng counting units, counters, dates, itong Sino number. While ang pure number or Korean native number ay original po ito sa Korea. Ginawa mismo ng mga Korean at ang gamit naman po nito ay maaari nyo pong bisitahin ang live natin nung Sabado. Yan naman po, separate naman po siya. Okay, Sino, hinango po sa Chinese characters while pure or native Korean number ay originally mismo sa Korea. Okay, balik po tayo sa ating topic, 개월 and 달. Sino number po, 개월, and pure number, 달. For example, 1 month. Yan. 1 month. Okay? Ano ang 1 po sa Sino number? Sino number again, yan po si il, i, sam, sa, u, yok, chil, pal, ku, ship, Baek, cheon, man, ok, and so on. Yan po yung Sino number. At ang pure number, yan naman po si hana, dul, set, net, dasot, yosot, ilgop, yodol, ahop, yol, and so on. Yan naman po yung pure number. Okay, tandaan po yan. Ang Sino number, again po, sa nang 1 is il. Yan, il. Ano nga po yung duration of month? Gaewol po siya. Okay, gaewol. Yan yung <clears throat> 1개월. Example lang, 1 month. 1개월. Sino number. Kapag naman po, 1 month, gamit ang pure number, 1 month. Yan. Di ba po, sa pure number, kapag ginamitan po natin ng any counting unit, si 1, 2, 3, 4, 20, basta nag-end po ng 1, 2, 3, like 11, 12, 13, 14, 21, 22, and so on. Ang mga last character po ng mga ito ay nauumit. Anong nauumit? Natatanggal po. Like kay hana, di ba? Hana. Pero kapag ginamitan na po natin siya ng counting unit ng duration of time na si 달, ay hana, magiging han na lang po siya. Mauumit kasi mabubura yung last character. Okay? Magiging 한 달. 1 month. Which is same lang po siya dito sa 개월. 1개월, 1 month. 한 달, 1 month. Yun po yung difference ng 개월 and 달 using counting unit, as a counting unit. Dito sa Sino number, 개월, pure number, 달. Okay, kunting intro lang sa 월 para sa next video po natin. Yun yung maging topic natin. Kasi nga po si 월, yan po yung January to December naman ang ginagamit. Okay, kapag po sinabi natin, January is literal po na first month. Ano na nga yung 1 sa Sino number? Il. Yan. 1월. Remember, any consonant po na sinusundan ng ieung, magiging medial sound po yung sound ng consonant. Kaya 1월. Or minsan nakikita natin siya sinusulat as ganyan. Okay, hindi po yan 1 wall ha. Ang basa po niyan is 1월. Yan po yung kanilang January. Yan. So basically, kapag tinranslate talaga natin siya is first month, 1월, January. February, 2월. February kasi pang second month. Third month, 3, 3월, March, and so on. At yan po yung difference ng 월, 개월, and 달. 그럼 친구들, 다음에 만나요.